Once sa CapCut na tayo, pindutin lang tong new project. Then, punta tayo sa ating gallery. So, pili lang kayo ng video na gusto nyo lagyan ng sound effects. So, halimbawa ito, pinako na akong video. Then, pindutin lang tong add. Ayan, then, play ko lang. Ayan, so itapat ko lang, timing ko lang kung kailan ako sumipa. So, dito ko ilagay. Pagsipa, ayan. Then, dito sa baba, makikita natin dito yung audio. Pindutin lang to. Then, piliin lang tong sound effects. Then, dito sa taas, makikita din dito, search and sound effects. Ito-type lang natin yung sounds na gusto natin. So, halimbawa, itong cake sound effect. Ayan, so, pili ka ng sounds na gusto mo. So, halimbawa, itong pinakauna, pakinggan lang natin. Ayan, so, ayaw ko ng ganyang sound effects. So, ang pipiliin dito ay itong pangalawa. Ayan, so, sa tingin ko, ito yung magandang ilagay. So, ang gagawin lang natin ay pindutin itong plus sign. Ayan. Then, play lang natin. Ayan, so, ayan. So, kayo nang bahala kung timing na yung sound effects sa video. Pagkakaalam ko, kahit in-upload ko na yung video na to, hindi naman siya nag-copyright. So, in-upload ko na sa Facebook tsaka YouTube. So, hindi naman siya copyright. So, ganun lang kadali.